Umakyat na ang bilang ng mga namatay sa Cebu matapos nga ang pananalasa ng Bagyong Tino. Patuloy naman ang panawagan ng mga residente para makakuha ng tulong. At para sa iba pang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Mon Gualvez. Mon, kamusta na ba dyan? Ano nang sitwasyon?
Nikki, nadagdagan nga ang bilang ng mga nasawi rito, particularly sa Talisay City sa Cebu dahil sa Bagyong Tino. Mula sa 7, umakyat na sa 8 ang mga nalunod mula sa nangyaring malawakang flash flood o pagbaha. Nakitang palutang-lutang sa bahagi ng Buagsong sa bayan ng Cordova ang isang katawan ng lalaki na wala ng buhay. Malayo-layo rin ang inabot ng bangkay na nakumpirmang isa pala sa mga nawawala mula sa Talisay City. Inanod ang labi matapos umapaw ang Mananga River sa lungsod na nagpawalis sa maraming kabahayan sa paligid nito. Ibig sabihin, 8 na nga ang kumpirmadong patay sa lungsod ng Talisay dahil sa Bagyong Tino. Nananatili naman sa evacuation center ang nasa 5,000 pamilya sa lungsod o katumbas yan ng mahigit 22,000 individual. Nakikipagsiksikan muna sila sa itinalagang 71 evacuation centers. Ang problema, mukhang matatagalan pa ang pananatili nila rito lalo't marami sa kanila wala nang uuwi ang bahay matapos tangayin ng baha. Kasunod nito, may mga namamalimos ulit sa kalsada ng mga naapektuhan ng bagyo. Panawagan nila, mabigyan man lang sana ng mga pagkain, inuming tubig at gamot. Sa ngayon, Nikki, talagang problema pa rin ang supply ng kuryente at tubig, maging linya ng komunikasyon at signal ng telepono dito sa malaking bahagi ng Talisay at yung mga apektadong bayan at lungsod dito sa Cebu Province, dulot nga ng Bagyong Tino. Pinakakailangan ng mga residente, hindi lang pagkain at tubig, kundi pati na rin daw yung mga gamit, pantulog, mga shelf, mga sleeping materials, at the same time, yun nga, mga panggawa ulit ng bahay, mapayero, plywood, o kahit financial assistance para makapagsimula raw ulit sila, lalo't lahat sila ay talagang back to zero ang kanilang description sa nangyaring kalamidad. Nikki, balik sa'yo.
Yan ang Express Report ni Mon Gualvez. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.